Magandang araw, mga kababayan. Narito ang pinakahuling ulat sa lagay ng panahon ngayong Thursday, July seventeenth, twenty twenty-five. Ayon sa latest update ng PAGASA, ang Tropical Depression Crising ay patuloy na kumikilos sa silangang bahagi ng Bicol Region. Ang lokasyon nito ay five hundred thirty-five kilometers silangan ng Juban, Sorsogon, may lakas ng hangin, fifty-five kilometers per hour, bugso hanggang seventy kilometers per hour, at gumagalaw ito ng west-northwest sa bilis na fifteen kilometers per hour. Inaasahang magiging tropical storm ngayong araw at posibleng maging severe tropical storm bago ito maglandfall sa Cagayan sa Sabado ng madaling araw. Tropical Cyclone Wind Signal number one, itinaas ang signal number one sa mga sumusunod na lugar sa Luzon. Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Northeastern Aurora, Quirino, Kalinga, Eastern Mountain Province, Eastern Ifugao, Northeastern Nueva Vizcaya, Apayao. Paalala, posibleng itaas sa signal number three ang ilang lugar habang lumalakas ang bagyo. Ayon sa Weather Advisory number seven ng PAGASA, asahan ang moderate to heavy rains sa Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region. Mataas ang panganib ng flash floods at landslides, lalo na sa mabababang lugar at gilid ng bundok. Epekto ng hangin mula sa habagat ngayong araw? Malalakas na bugso ng hangin sa Batangas, Quezon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Occidental, Davao Oriental at Sarangani. Sa Friday at Saturday, apektado ang Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Visayas, Zamboanga Peninsula at ilang bahagi ng Mindanao. At sa kondisyon ng dagat, storm surge alert, posibleng umabot mula one hanggang two meters ang storm surge sa baybayin ng Cagayan, Babuyan Islands at Isabela. Rough sea conditions, Palawan, Catanduanes, Zamboanga del Norte, Camiguin, Negros Oriental, Southern Leyte at Davao Region ang makakaranas ng maalong karagatan. Moderate sea conditions, Occidental Mindoro, Masbate, Antique, Negros Occidental, Northern at Eastern Samar ay posibleng makaranas ng katamtamang pag-alon. Payo sa mga mangingisda, iwasan muna ang paglalayag sa mga apektadong baybayin, lalo na kung maliit ang bangkang gamit. At sa track forecast, July eighteen, malapit sa Tuguegarao City. July nineteen, posibleng maglandfall sa Ballesteros, Cagayan. July twenty to twenty-two, tuluyang lalabas ng P A R at papalayo sa extreme northern Luzon. At yan ang ating lagay ng panahon ngayong araw. Para sa latest forecast, babala at gabay sa panahon, alamin mo dito, mag-ingat po tayong lahat.